Ano pag sa ulan?
Gupit time.
Ano, 7.
Father's Day ngayon eh.
Ha?
Pagupit tayo ngayon.
Huwag na. Ako na yung ano ito. Ang ina ako eh. Kahit ako yung ano, City lang naman. Tapos pangatlo si Boss. Oo. Yung speech mo
Ano, nakita mo yung saan tumbukan? Nakita mo yung saan tumbukan?
Kaya kasundo
Bukasan.
Kala ko may sinisilip kang tumbukan.
Kaya mo pa?
Masakit ang likod.
Tayo kayo dyan. Pagbiyahe namin ng taas dos, maya-maya nakahagot na siya. Nagising siya, malapit na kami sa Lucena eh. Ano tayo? Tayo sa Lucena.
Shine on you.
Pag-iyaw na talaga tapos tayo siya. Ang bilis ah. Ay, bilisan ko na, tatawag na ako. Ngayon, mga PML. Yung ano natin, yung mga kasama din. Doon napansin ko rin, kaya tanong ko naman sa likod eh. Naiwan na yata talaga.
Hindi na ako eh, bahala.
Ay, yung gusto kong ano. Wala nang ano.
Libre.
Nang upo-upo.
Libre.
Ligpit tapos mag-workout na ano ah. Mga kilo ah. Mag-bawas ka ng 1 kilo. Ano ba yung mga
Dito muna ito maranasan ko yan na ano. Bawas isa, dagdag lima.
Mamaya bukas na.
Oo, oh, mo mamaya.
Sigurado.
Ah.
Ah, tuloy pa. Ano dito ah?
Hindi pa nakain. Hindi, kumain mo tayo nito.
Ay, hindi na kasi.
Pwede magpahinga.
Basta Tito Jackie Jackie Mohawk.
Bawal ang sumuko.
Kaya ako mag-isa dito, putang ina.
Undercut, side part. Edgar cut.
Sabi ko sa'yo eh,
Cross. Duda.
parang parusa to ah.
Mule.
Naisip ko parusa na.
Ano to? Ano? Edgar. Huh? Ano? Ba yung pinagupit mo?
Iniisip ko na lang na ano eh.
Uy, hindi.
Kasama sa buhay.
Paper fade pinagupit mo.
Hindi, iniisip ko na lang yung oras na lang iniisip ko eh.
Paper fade pinagupit mo.
Hindi ako tumitingin sa customer eh.
No fade ba yung pinagupit mo? Edgar cut yun eh.
Hanggang sa may uupo.
Edgar cut yun. Anong Edgar cut?
Grabe ra.
Yung akin kasi. Ayoko nag-Edgar cut.
Natigil ako pag wala nang uupo.
Oy, paper fade talaga ko yung pinaano mo. Ewan ko kung alin sa akin. Bakit sila tayo? So, ano papagupit mo kay? Ano nga, no paper fade. Huh? Ano ba yung gupit ko? Pinapunta. Akin ano? Oh! Mid tomahawk pala lang. Mid tomahawk. Mohawk pala doon. Gagi, mahaba yung ano yan, may bundok yung ko doon. Undercut, mohawk, side part. Saan yung Edgar cut? Or fade.
Karamihan bata.
Angas ng undercut.
No.
Black.
Ha?
Angas ng undercut.
Karamihan bata. Pasukan bukas eh.
Ang mga bata ngayon, mamayang gabi, mga ano na, yung mga masisila na.
Handa na. Lalo pag magpapasko, ano?
Ito pinagupit mo ka Number 5.
Eh, nung Pasko eh, luminis din ako ng 8.
Hoy!
Ha?
Luminis din ako ng 8 nung Pasko.
Isang araw?
Oo.
Sigurado.
Alam ko, ano mo, ayun o.
Kasali na tip yun.
Mulit, mulit. Oy, hindi ako nagpagupit ng mulit.
Eh, nung Pasko eh, binigyan ako ng
Hindi po. Sama ko lang po yun.
may nagbibigay ng 500, hindi na kinukuha.
Ayan.
1,000. Yung customer kong ano,
Mga suki mo.
Huwag mong matagal.
medyo masisilan na talaga.
Magbabawas na agad. Mamaya, low fade.
May nagbigay sa akin 2,000.
Low fade o high fade? Paper fade sa akin. Ha? Paper fade. Low fade ka. Low fade.
Yung hindi talaga nagpapagupit sa iba.
Nalimutan ko na yung pinagupit ko nung nakaraan ah. Paper fade nga. Paper. Paper, hindi ah. Magkaiba kami ng pinagupit. Edgar cut nga yun. O, ano ito?
Cut. Basta may ano yung fade. Kasunod.
Pag hindi sa'yo wala.
Taper fade, drop fade, high fade, low fade. Edgar, ano nga yun? Low fade.
Saan nag-aral ito mga sir?
Uppercut mo lang.
Tinimil? Sa Ipidil?
Uy, walang uppercut yan.
Dito na sa ano, high school.
Meron talaga.
Ah, sa na kayo na.
Eastern. Element, Elementary.
Anong grade na po?
Grade 5.
Kuya Bert.
Grade 7.
Baladalero,
Ikaw.
Ito naman dyan sa Ipidil. Pero, nilipat ko sa Tenement kasi pasok sa TLC,
Ah.
Yan, tanda mo ba pinagupit ko?
sayang.
Oo.
Ako rin.
Kaya grade 4 siya sa Tenement.
Ano ba pinagupit namin?
Ano? Sayang din sir kasi para pag grade 7 niya sir,
Ba? Ano ba pinagupit ko?
Ha?
Ano pinagupit ko nung
wala na akong babayaran.
Oo.
nakaraan? Chemical ko.
So, yun?
Kasama kami dalawa, kasama ng ko.
Kaya sabi ko, ano, makisama kayo ha, kasi baka maging bago sir ba?
Hindi pa nagpapagupit.
Ang inisip ko lang kasi third floor. Yung pag-akyat, tapos bago pa.
Sige dito ko dito ka po. Anong grade siya?
Grade 4. Hindi katulad sa private na kahit late kayo, tipong ganon, okay lang.
Ano lang ba?
Sabi ko doon, hindi na tayo pwedeng ano.
Samahan Oo, pagupit ako.
Kaya konting tiis lang anak, sabi ko.
Ano papagupit mo, Matt? No, baliktaran mo yan, 6 na lang. Katulad kay Yuri, 60 ka na doon. Ay, oo, bagay sa'yo yan. Hindi, ay, bagsak mo
Pasok ka na sa Lunes, kaya nagdagsa sa
Kaya nga bukas.
ko.
estudyante. Oo.
Barber na lang kung bagay sa akin. Barber cut. Eh, Barbie cut. Barbie cut.
Barbie cat.
Dapat pagupit mo yung may ano, parang mulet.
Meron pala ng Barbie cat. <laughs> Ano ba kasi ng Barbie cat?
Nawala na yung iba.
Hindi mo pinasok sa ano, sir?
Ito, Barbie cut.
PLC?
Uy,
Ito yung tira?
Dito tayo.
magpapagupit ng
Nagbaban siya ng elementary?
Ito yung tira.
Dito barber, sa kabila, bulong yun.
Public siya ng elementary? Ba't hindi mo pinasok sa ano?
Barbie cat.
PLC?
Barbie cut.
Dito sana.
Kahit saan po. Pwede sa
Barbie akin lang.
Sharp.
Patricia, pwede sa Ipidil.
Barbie.
I-apply mo lang yon kay Ma'am Lani.
Diba?
Wala kang babayaran doon.
Low fade na lang kaya.
Nasa private school siya.
O high fade. High fade. High fade ka na lang.
Libre lahat.
Low fade.
Kaso lang hindi ako ano rito kasi malayo ang destinasyon.
May katulad siya doon.
Ano ba yung low fade?
Si Mrs. hindi botante dito?
Ayun o. Kasi ito, saan?
Hindi pa nakarehistro.
Ah, low fade.
Ikaw din.
Oo, hindi ako sa ano, Quezon Province naka-register.
Buzz cut na lang. Uppercut. Upper. Edgar cut ka na nga lang.
Ah, doon ka nag-assign.
Ya, uppercut daw si
Oo, doon.
Ah, ano ka ba, sir?
Ang ganda nga ng Edgar. Oh.
Yung ano, ano kayo?
What? Uppercut.
Pero matagal na kayo nakatira.
Uppercut na lang.
Oo, ilan kayo?
Ulit yun.
Sayang kayo kay Mrs.
Wala Ipaayos mo siya,
Hindi nakapagparehistro.
Masama ulit eh.
sir.
Isa lang mag-isa?
Ipa-rehistro mo siya sa ano, kasi ito
Magpapagupit?
Dalawa.
PBB, kaya, kasi
Ah,
Mamaya pa ako.
sayang, lahat na
Mamaya
kaya nga,
ko, sir.
sasamahan ko siya. Wala.
doon ako natin. Kaso hindi pa siya Dito ka magpapagupit.
Mamaya pa daw ako siya pwede.
Lahat naman na anak ko.
Samahan ko siya.
Pasok dyan, sir,
Sa kabila magpagupit.
Wala akong binabayaran.
Ganda doon.
Libre lahat.
Libre daw.
Oo.
Wag yung customer.
Oo, akala ko nga private.
Ano kaya?
19 pa dito.
Aba.
Yung dalawa na yan, dito nagpapagupit yan.
Makikita mo naman sabi ko ang mga bata na ano eh, talagang mababait din sila.
Yung nagsasamahan silang tatlo eh. Pag may nagpagupit na tropa, samahan niya. Yung mga tropa, hindi nag-iiwanan.
Pero sigurado ito nasa higher section ito kasi mabait siya makikita ko.
Hindi paglaki na yan.
Yun, wala si Marty, tinapos ko na.
Nasa higher section siya nilagay. Kasi nakita sa grade niya with honor.
Lumaki.
Ganun naman ang talaga ng pag-ano talaga.
Ito sila mga puro sa higher section 1 sila lahat.
Oo, yun ang kagandahan. Ano lang kasi natin ang ingat natin ba sobrang daming estudyante, lalo Western.
Oo, kaya nga.
Yun ang inaano. Hanggat maaari na kaya natin ipasok sa private school, doon natin doon.
Tinatago ko ng putol na buhok sa balat.
Sikapin mo pa mo na makarehistro para itong isa.
Kaya ito.
Dalawa lang yan sila, sir.
Tatlo.
May babae ka pa.
Babae ko, grade 11 na.
Ah, ano na.
Pagdating mo ng bahay, maligo ka ha.
Kaya nga hindi ko muna niligo.
Maligo ka rin, kain, tulog ka ha.
Nagapang-gapang yan doon sa ano. <laughs> Mataba na naman uli yan.
Okay.
Yung Oops, dandahan na.
Mamaya na hapon na ano, laro. Yan, okay.
Sa'yo yung 50 yan. Thank you.
Thank you.
Halika dito, Mark. Kayo na ang susunod.
Ah.
Ingat.
Ang bata.
Ano na yan? Pabayaan sa kusina.
Po.
Huwag na bawasan doon kasi bababa pa rin.
Opo. Sa dalawa po, siya lang.
Taas na ba? Huwag na bawasan.
Barbers lang po siya, no?
Aray ko. Hindi mahulog po.
Pakuha ka na. Pakuha ka na.
Doon. Pila?
Oh, kailangan responde dito.
Ano Noy?
Responde.
Maestra ka?
Dito muna, gupitan mo muna.
Mamaya mga ano, mga alas 2.
Wala ka ano eh.
Ha?
Walang matira dyan? Walang matitira?
Ano matitira?
Tao dyan? Tao. Meron?
Tawagan mo si ano?
Bakit?
Hindi, mamaya ba mga alas 2, paluto ako.
Ah, paluto.
Oo.
Kala ko. Extra.
Wala ulam sa inyo. May ulam dyan?
Merienda ba?
May ulam dyan sa inyo?
Ha? Paluto.
Teka, nagluto.
Ano ulam dyan?
Sarili lang.
Sa sarili ito.
Sama mo na barbero.
Dalawa lang.
Paluto na lang kayo, may kanin naman dyan.
Ano, may kanin ako, walang ulam.
Bilang yung Bilang lang yung ulam, yung isda yung binili ko eh.
Ha? Hindi mo.
Paluto na lang kayo ng ano.
Sige, sige. Sige, Manoy. Mamaya.
Huwag na buksan ibabaw. Oo, wag na. Okay na yan.
Kaya mo to.
Oh, next na siya dito.
Ito.
Pagupit din yan? Oo. Oh,
Pagkatapos ko ng
Kaya hindi ka mo nakakain?
Isa na lang gupit ko, makain ako.
Ha?
Isa pa.
Isa ba?
Isa lang.
Sa iyan, Ras, tatlo?
Hindi, oh, papagupit yan.
Ay, si Sir?
Tanong niyo lang kung ano, kung saan sila magpapagupit. Eh. Hindi ko naman tansyado yung customer ko.
Hindi, kakain na muna ako.
Ha?
Kakain na muna ako. Gutom na rin pati.
Kaya gano'n.
Kahit saan na, dito.
Walang subuan!
Yung mga bata. Yung mga bata.
Si Russell nga, simula umaga hanggang tanghali, hindi kumain eh.
Kumain, umalis na yan.
Kaso
Hindi.
Buti nga
Depensa 5% na ako. Tama na.
Para di mapusoy 5 verse.
Pag mga ganitong